Welcome back to our channel kung saan tinatalakay natin ang pinakamainit at pinakamahalagang development sa AFP modernization. Sa puntong ito, tila mas lumalakas ang posibilidad na mapunta sa kamay ng Pilipinas ang Jang Bogo submarine ng South Korea. At ang dahilan dito ay ang napakabigat na balita mula sa Europe: opisyal nang pinili ng Poland ang offer ng Sweden para sa kanilang bagong submarine program, at hindi ang inaalok ng South Korea. At dahil dito, nagbago ang dynamics ng kung sino ang maaaring tumanggap ng retired Jang Bogo-class submarine na una sanang ginagamit ng South Korean Navy. Ngayon, pag-usapan natin ang buong istorya. Ano ang nangyari sa bidding? Ano ang epekto nito sa Pilipinas? At bakit mahalaga ang Jang Bogo para sa Philippine Navy? Yan ang sasagutin natin ng detalyado sa video na ito. Pero bago tayo magpatuloy, tandaan natin na ang matatag na Pilipinas ay hindi lang nabubuo sa lakas militar, kundi sa maayos na pamahalaan, paglaban sa korupsyon, pagtanggi sa political fanaticism, at pagsugpo sa fake news. Mahalaga yan para sa tunay na seguridad at katatagan ng bansa. Unang balita, Poland, isa sa pinakamalaking bansang miyembro ng NATO sa Eastern Europe, ay naghahanap ng modernong kapalit para sa lumang Kilo-class submarine na kanilang ginagamit. Ang project na ito ay kilala bilang Orka Program, isang matagal ng plano ng Polish government para sa submarine modernization nila. At pagkatapos ng masusing evaluation, Sweden ang kinuha nila. Hindi Germany, hindi France, at hindi rin South Korea. Ang offer ng Sweden ay ang A26 submarine, isang modern, stealth-optimized, next-generation submarine na ginawa ng Saab para sa mga malamig, tahimik, at napakahirap i-navigate na tubig ng Baltic Sea. Ayon sa Poland, ang proposal ng Sweden ang may pinakamagandang timpla ng maagang delivery schedule, capability na swak sa kanilang operational environment, at best overall value. Tatlong A26 ang kukunin nila sa halagang humigit kumulang 2.7 hanggang $2.8 billion. Target signing ng contract ay second quarter ng 2026 at ang unang delivery ay sa 2030. Pero para sa atin, hindi lang ito tungkol sa Poland. Dahil ang isyu rito ay kung paano naapektuhan ng desisyon ng Poland ang plano ng South Korea na i-donate sana ang isang retired Jang Bogo-class submarine sa tatanggap ng kanilang KSS-III proposal. At dahil hindi nanalo ang South Korea sa bidding, hindi na ibibigay ang Jang Bogo sa Poland. At dito na pumapasok ang Pilipinas. Para sa hindi pa pamilyar, ang Jang Bogo-class submarine ay isa sa pinaka-successful na export-capable legacy submarines ng South Korea. Ito ay based sa German Type 209 design, pero heavily localized at improved.
Ito ay diesel-electric submarine, may armament, may torpedoes, may decent endurance, at higit sa lahat, proven at combat-tested na platform. Kahit hindi ito kasing advanced ng AIP-equipped subs tulad ng KSS-3 o A26, para sa bansang wala pang operational submarine gaya ng Pilipinas, ang isang Jang Bogo ay isang napakalaking capability jump. Kung matatandaan natin, ilang taon nang pinag-uusapan ang Submarine Acquisition Plan ng Philippine Navy. At sa lahat ng options, ang dalawang pinaka-active na ahensya ay ang France at South Korea. The French offer, gamit ang Scorpene-class submarine, ay matagal nang inaasahan. Ang South Korean offer naman gamit ang KSS-2 at KSS-3, ay sinabayan pa ng incentive na posibleng magbigay sila ng retired Jang Bogo bilang training submarine. Ito ang magbibigay daan para makapag-start ang Philippine Navy sa pagbuo ng submarine force habang naghihintay pa sa delivery ng bagong submarines. Pero ngayong hindi napunta sa Poland ang Jang Bogo, natural na lilipat ang usapan sa kung sino ang susunod na pwedeng tumanggap nito. At sa listahan ng interesadong bansa, ang Pilipinas ang pinakamatagal ng nakalinya. Hindi biro ang maging next in line sa ganitong klaseng platform. Dahil sa totoo lang, kahit lumang submarine ang Jang Bogo, sapat ito para magsimula tayong mag-train, mag-establish ng submarine doctrine, mag-set up ng maintenance infrastructure, at higit sa lahat, makakuha ng operational experience bago dumating ang pinakamodernong submarine sa future. Pero bakit ba hindi napili ng Poland ang South Korea? Ano ba ang nagkulang sa kanilang offer? Ayon sa Polish defense officials, bagamat maganda ang offer ng South Korea, mas angkop sa kanilang pangangailangan at sa kanilang maritime environment ang A26. Ang Baltic Sea ay napakahirap, mababaw, at komplikado, kaya kailangan nila ng submarine na optimized para sa silent operations at shallow water maneuverability. Dito lumutang ang strengths ng A26. Dagdag pa rito, ang Sweden at Poland ay matagal nang may industrial cooperation, kaya mas madali ang knowledge transfer at local production integration. So ano ngayon ang epekto nito sa Pilipinas? Simple. Ang South Korea ay may strong incentive ngayon na humanap ng ibang partner country para maituloy ang kanilang diplomatic goodwill at marketing strategy sa overseas submarine deals. Kung hindi natuloy sa Poland ang donation ng Jang Bogo, maaari silang mag-alok ulit, pero ngayon sa atin. Mas lalo pa itong possible kung itutuloy ng Philippine Navy ang pagtingin nila sa KSS-2 o KSS-3 platforms. Tanungin natin ang isang critical point: may capability ba ang Pilipinas na tumanggap ng submarine? Sa ngayon, wala pa tayong full submarine base, pero may existing discussions at planning stages para sa Subic o Sangley bilang potential submarine hub. Kumpleto rin ang AFP Modernization Horizon 3 plan na may allocation para sa dalawang submarines.
Kumbaga, papunta na tayo doon. At para maging ligtas ang transition, kailangan natin ng intermediate training platform. Dito papasok ang Jang Bogo. Ang tanong naman ng iba, bakit retired submarine? Hindi ba luma? Oo, retired siya, pero hindi ibig sabihin ay gamit na gamit ng sira. Maraming retired subs ang ginagamit bilang training or reserve unit sa ibang bansa. At pinakaimportante, hindi natin kailangan ng sobrang high-end sub para magsimula. Ang kailangan natin ay platform para matutunan ang operations, maintenance, logistics, at real-life underwater patrol training. Mas madali ito kung ang submarine ay basic at proven. Sa madaling salita, magandang stepping stone ang Jang Bogo. Dagdag pa rito, hindi lang capability ang dala ng Jang Bogo, kundi political goodwill. Ang South Korea ay isa sa pinakamalaking security partners ng Pilipinas. Mula sa FA-50, Hyundai Shipbuilding Projects, at Hanwha Defense Systems, malaki na ang investment ng Pilipinas sa Korean defense ecosystem. Ang isang submarine donation ay magpapatibay pa lalo sa alliance at sa long-term cooperation sa pagitan ng dalawang bansa. May isa pang tanong, realistic ba na ibibigay talaga ang submarine? Ayon sa defense industry observers, may posibilidad na mas lumaki pa ang chance kung makikita ng South Korea na determined ang Pilipinas sa future submarine procurement. Kumbaga, makakatulong ito sa negotiation. Mas mataas ang chance kung may political will at may budget commitment ang Philippine Navy para sa dalawa o higit pa na bagong submarines sa future. Ngayon, pag-usapan natin ang senaryo. Paano kung tanggapin ng Pilipinas ang Jang Bogo? Ano ang magiging epekto nito? Una, magbabago ang training cycle ng Philippine Navy. Magsisimula ang unang batch ng submariners. Magkakaroon ng dedicated submarine training command. Susunod ang maritime infrastructure adjustments. Magkakaroon ng deeper anti-submarine response training para sa ibang units. At panghuli, tataas ang deterrence capability ng Pilipinas lalo na sa West Philippine Sea. Kahit isang submarine pa lang, malaking strategic impact na yon. Pangalawa, magiging stepping stone ito para mas madali tayong mag-transition sa mas modernong submarines tulad ng Scorpene o KSS-III. Hindi na 0 to 100. Magiging gradual at well-prepared ang ating Navy. Pangatlo, mas mapapalapit tayo sa bansang South Korea bilang militar at strategic partner. At sa panahon ngayon, napakahalaga nito lalo na't patuloy ang tensyon sa West Philippine Sea. Pero syempre, hindi rin ito magiging madali. Maraming logistical challenges. Kailangan ng malaking budget para sa operations, maintenance, manpower, at training abroad.
Kailangan ng political will para pondohan ang submarine base. At higit sa lahat, kailangan ng long-term commitment. Dahil hindi biro ang pag-maintain ng submarine fleet. Pero sa kabila ng lahat, ang posibilidad ay nandyan. At mas lumalakas ang tsansang mapunta sa Pilipinas ang Jang Bogo dahil hindi na ito mapupunta sa Poland. Ang South Korea ay naghahanap ngayon ng bagong tatanggap. At ang Pilipinas ang isa sa pinaka-natural at pinaka-strategically aligned na option. Sa ending, ang tanong, dapat bang tanggapin ito ng Pilipinas kung i-offer ng South Korea? Maraming pros, maraming cons. Pero kung paghahandaan at susuportahan ng maayos, maaari itong maging simula ng bagong chapter ng Philippine Navy. Isang chapter kung saan tunay na makakapasok na tayo sa world of submarine warfare. At ang Jang Bogo ang maaaring maging unang hakbang.